Hi guys! Nandito tayo sa Samar. Welcome our town. Ito yung lugar namin. Share ko pala sa inyo itong ano, munting garden ko. Munting garden na hindi good, na hindi malawak. Sakto lang. Ito yung exercise ko tuwing umaga. Nagdadamo muna at saka mag ano na magtatanim ng kamuti. Ito yung kamuti na kinakain. Ito. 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 Yan. Mabuti yan sa katawan. Yung laman niya, pag nag-ano na siya, pag tinanim ko yan ngayong February, February five yata yun, oh. At pagdating sa ano, sa tatlong buwan, ting, pag swertihin, pag maging successful yung ano niya, yung paglago. Ngayon hindi pa, parang ano, umaano pa lang siya, nag nag ano pa lang siya, humahakbang pa lang, paliit, maliit pa lang yung hakbang niya. Pag ano, pag tatlong buwan, tingnan mo na yung ano niya, yung gamot niya kung may, may, may laman na. At yung makakakain na tayo guys. At, at kung pwede na, kung pat, at kung, kung pag ano yung pag matapos mo na kunan ng ano niya, laman. Yan. Pwede mo na siyang ano ay pitasin, pitasan ng ano, ng mga dahon niya at gulayin. Masarap yan, igisa yung mga dahon niya sa tulad ng sardines, corned beef, at kung ano lang naman gusto mo. Kami, oras nang wala kaming ulam, may time kasi na walang magtitinda, walang mag-aano, walang magsusudoy sa amin dito. Tulad kung masama ang panahon, wala. Kaya nagtit-, nag-aano ako, gumagawa ako ng ano, gulay. Yan. Medyo nabubulol ako. Hindi ako sanay mag-ano, mag, magsalita ng nakabidyo. Time is one P M in the summer. one P M. Andito ako sa likod ng atis, nagpapahangin. Kasi medyo ngayon, hindi lang medyo, maganda. Maganda ang sikat ng araw. Oh. Blue na blue yung ano. Maganda yung sikat ng araw. Yun ang ano ko, santola. Nang tumira kami dito, wala, maha, ano dito. Walang mga ano dito, walang mga tanim. Yung santola, at saka yung bayabas, at saka yung mangga, sa amin na yan. Mga tanim na namin yan. Dito. Yun ang bahay namin. Ang bahay kubo. Diyan ako nag-i-stay pag mainit yung panahon. Yan ang ano ko. Yan ang garden ko. Ngayon ko lang yan ginawa ngayong February, February, January to February. Ngayong taon. Gusto ko pa nga yung magtanim da, dya, doon. Kaya lang nakaka mainit na yung panahon. Ayoko na. Okay na ako dito. Mayroon akong pipitasan. Once pag ma, pag mahirap yung ano panahon, o once mahirap yung ulam kung saan ka makakabili. Magtiyaga lang muna sa gulay pag walang ano mabilhan na ulam. Pupunta ka pa kasi sa ano, sa bungto pag gusto mong bumili ng iba't ibang ulam. So, ang ginagawa ko pag wala kami, may time na wala kaming ulam talaga, nagpipitas ako ng ano niya, ng dahon. Ito, ito yung pinipitas ko tulad nito. Dito. Ginugulay ko yan. Maganda, oh. Ah, maganda ang panahon ngayon, oh. Maganda ang panahon ngayon. Ang ganda. Ang ganda ng panahon. Salamat, Lord. Salamat, Papa God. At wala din na namang bagyo. Kasi madalas sa summer, palagi na lang may bagyo. Nawala na yung mga puno dahil sa ano, sa bagyong Yolanda. Nasira ang mga puno. Ito nang natira ba, mga bago. Dito ako sa likod nito. Ang ganda, ganda. Ang ganda ng puro ano, lahat kulay green. Green.
So, bye-bye for now. Salamat sa panonood at subscribe. Please subscribe. Maraming salamat. God bless.